Uy, musta Chong, musta tropa? Ay, sorry.
Long time no hear, Chong.
Ay, sorry, eh, medyo ako'y nagbakasyon eh. Pasensya na eh, kababalik ko lang eh.
Ayos ba tayo dyan, Chong?
Musta kayo? Okay naman ako. Ako nagbabakasyon ako para sa peace of mind ko. Kaya lang yung mga balitang naririnig ko, hindi naman nakaka-peace of mind, Chong.
Ingat ka dyan sa Tondo, Chong, ha?
Bakit? Ayun na nga eh.
Eh, ito nangyayari sa Maynila.
Ay, nang mahirap na dyan eh. Hindi na lang sa Tondo delikado ngayon. Eh, sa buong lugar na maingat ka rin. Saan ka ba? Ingat ka kung saan kayo pupunta. Eh, kaliwat kanan nga eh.
Dali lang, eh. Ano pa nga ba? Ano ba meron?
Eh, ito na nga.
<laughs>
Iniisip ko nga ngayon, itutuloy ko pa ba itong sasabihin ko? Eh, kaya lang, wala naman akong kinatatakutan.
Ha?
Kaya
Ba?
Bakit?
tutuloy ko na ito.
Mhm.
O sige, hanapin niyo ako kung saan niyo ako mahahanap. Pagkatapos ko ito sabihin, ha? Abangan niyo ako.
Bakit?
Abangan niyo na lang ako. Pero mga kababayan, eh, ito na naman tayo. Eh, hindi pa talaga natutuyo ano, yung issue dito sa confidential funds. Sabay nagpasabog na ulit si Vice President Sara Duterte ng kanyang mga sunod-sunod na maanghang na mga salita. Kaliwat kanan ha, yung mga pinupuntahan niya mga rally ha. Yung ang isa dun sa Maynila eh. Ba, si VP Sara eh, yung itsura ng isang congressman ang kanyang pinagdiskitahan. Alam mo kung ano sabi niya doon?
Sino?
Naaalala mo ba yun? Sabi niya, yung physical appearance daw ng isang mambabatas, kini-question niya, nabanggit niya pa yung leeg at kung ano-ano pa.
Sino?
Merong isa naman, ang sinabi niya, eh, meron pang isulasok daw yung mansanas. May mga ganon, ipalunok daw yung mansanas. Naalala niyo yun?
Sino?
Bukod pa dyan, meron pa siya sa isang sortie na pinuntahan niya. May pinakitang litrato. Sabi ni VP Sara, pag nilabas daw yung dila, ang ibig sabihin, walang respeto. Ganun daw.
Sino?
Ako'y nagtataka naman. Parang hindi masyadong professional yung mga banat ng ating vice presidente.
Bakit?
Pero sa bagay, hindi naman nabago yan, Chong. Kasi sabi nga nila, eh, in English, narinig ko lang dito sa mga linyahan ng mga boss natin. Nung isang araw na nagkakape, yung ating mga bossing, ang sabi ay, the apple doesn't fall far daw from the tree, Chong. Eh di ba parang yung tatay lang talaga magsalita? Ay ganun na ganun din, ano? Walang preno.
Eh, ikaw eh.
Ay hindi na po ako nagulat sa mga maanghang na salita ng ating vice presidente. Eh papaalala ko sa inyo ha. Isa-isa, yung kanyang mga nasabi nitong mga nakaraang buwan. Naalala mo? Sa kanyang pagtatanggol sa paggamit ng Confi Funds, Repa. Hindi ba tinawag niya ang kanyang mga kritiko noon bilang enemies of the state?
Ano ka mo? Ano ka mo?
Naalala mo yon? Tapos sabi niya pa, ang mga tumututol sa confidential funds ay kontra daw sa kapayapaan. Meron pa siyang isang sinabi dati. Sabi niya, may attack script daw yung mga mambabata sa kanya. Aba, meron pa sa isang presko, naalala ninyo?
Ang sabi niya, ang Administrasyong Marcos daw ay dinadala ang ating bansa sa road to hell. Eh, hindi pa tayo natapos dyan, nakalimutan niyo na ba yung huhukayin daw niya ang labi ng dating Pangulong Marcos Sr.?
It makes me laugh because that is so far from the truth.
Tapos itatapon niya yan sa West Philippine Sea. Nakalimutan niyo na yon. Kaya di na ako nagugulat sa mga ganitong chika eh. Meron pang isa. Naalala mo yung nakapatay ang ilaw na virtual briefing? Yun ang pinaka-favorite ko sa lahat. <laughs> Yan talaga ang inuulit-ulit kong pinapanood. Yung nakapatay ang ilaw, tapos virtual briefing. Nagwala siya doon. Sabi niya, hindi ba, ipapapatay niya. May nakausap na daw siyang hitman. Ipapapatay daw niya kung may mangyari sa kanya ang Pangulong Marcos kasama si First Lady, pati si House Speaker. Oh, kita nyo na. Tapos nagugulat pa kayo dito sa kanyang mga tirada. Ay, hindi na ako nagugulat dyan. Pero mga kababayan, ako'y nagtataka doon sa mga nanonood dito sa mga katatapos lang ng mga maanghang na salita niya.
Bakit?
Ay nagpapalakpakan sila, Repa. Ganito na talaga ang gustong idol ng mga kapatid natin, ano? Habang may nanlalait sa entablado, tuwang-tuwa ang mga nanonood. Humihiyaw, nagpapalakpakan. Ganyan na ba ang klase ng mga Pilipino ngayon? Nagiging entertainment na ang kabastusan? Ay naging karnibal, hindi na kampanya. Kung ako lang kaya lang hindi na kasi kami close ngayon. Kung ako lang ang magkaibigan ni VP Sara at magbibigay ng payo sa kanya, ang sasabihin ko sa kanya, Repa, huwag puro ad hominem attacks. Paliwanag mo na lang. Saan napunta ang confidential funds? Yan ang sagutin mo. Sa dami ng pangalan dun sa acknowledgement receipts, walang mahagilap sa PSA, Repa. Ipaliwanag niya dapat kung sino si Beverly Claire Pampano, si Miko Harina,
Sino?
Sino to?
si Ralph Josh Bacon. Madami pang ibang mga pangalan na lumabas. Ito lang ang natatandaan ko kasi mahilig ako sa pagkain. Yan ang pantry item sa listahan. Kumbaga sa akin lang, kung ako makakausap ko siya, sasabihin ko sa kanya, huwag yung ganyan.
Hmm.
Dapat matinong diskurso. Kasi halal ka ng bayan eh. Huwag yung parang bastusang, di ba? Bastusan sa daan.
Ang tawag dito is kitchen of the world.
Merong magandang example niya na, Repa, na nakita ko nito lang, kahapon lang, sinend ko sa'yo, di ba?
Ano?
Sa GC. May GC tayo pero tayong dalawa lang nandun eh. Itong si Mayor Vico, naglabas ng mga resibo kasi inaakusahan. May pag-aakusa sa kanya. Pero siya, hindi siya nagyabang. Hindi nanlait. Hindi nagmura.
True.
Alam mo ano ginawa niya?
True.
Anong ginawa?
Naglabas ng resibo. Nagpaliwanag ng maayos. Punto por punto. Ganyan dapat. Hindi yung para kang ano eh, keyboard warrior na rebuttal, hindi ba?
Sobra na!
Dapat matinong debate. Hindi pwede yung ganyan para sa mga halal ng bayan natin.
Pero meron din ako mga gustong sabihan eh, ng mga mambabatas eh, nung nakaraan eh, sa hearing ng mga vlogger. Di rin tama eh. Pati sila doon eh. Yung mga pagtatanong nila sa mga inimbitahan nilang resource person, di rin maayos. Bakit ganyan ba kasi mga binoboto ninyo?
Masyado kang pa-cute eh.
Ay sorry, binoto ko pala lahat ito. Pero ang mahalaga, nagising na ako. Kaya ikaw, Repa, meron ka pang
Nadala na ako.
12 days to go, hindi before Christmas.
Nabudol na ako.
Meron kang 12 days to go. Meron nga isa, nabasa ko ngayon, may isang mambabatas eh, nagpapabida na naman. Sabi niya, pag siya daw nagsimula na ang sesyon at nanalong muli, uumpisahan niya daw ang investigasyon dun sa crime water. Ay, prime water pala. Ako naman, ang tanong ko lang, Repa, doon sa mambabatas na iyon na nagsabi noon, ay bakit ngayon lang?
Hmm.
Mambabatas ka na dati ah.
Hmm.
Ilang taon ka na nakaupo, ba't ngayon mo lang imbestigahan? Pero issue sa amin yan eh. Di lang doon sa Bulacan.
Naglulukuhan tayo dito, Mr. Chairman eh.
Sa buong Pilipinas yung prime water na iyan.
May namatay ba?
Kaya minsan pag naaamoy mo ako na parang di ako naligo, kasalanan nila yan. Wala kaming tubig.
Huwag niyo ipalusot yan.
Ang dami ko na nasabi. Sige Repa, aalis na ako. Talinuhan nyo ang pagboto. Peace out.
Prinsesa!